Kahulugan ng tore sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga tore ay kumakatawan sa maraming kahulugan. Ang panaginip na ito ay nagdadala ng mensahe na maaari mong malampasan ang mahihirap at malungkot na panahon. Sa kabilang banda, ang panaginip tungkol sa isang tore ay maaaring magbunyag ng mga sandali ng kaguluhan sa mga lugar tulad ng pananalapi. Ang mga tore ay matataas na gusali tulad ng mga skyscraper. Sa makatuwid, ang kahulugan ng tore sa isang panaginip ay halos katulad ng isang gusali. Gayunpaman, kailangan mong bigyan pansin kung ano ang nangyayari sa pagtulog upang makakuha ng mas tumpak na mga konklusyon. Ang kahulugan ng panaginip ng isang tore ay lubos na nakasalalay sa kaganapan sa panaginip. Ang maganda sa lahat ng ito ay maaari mong hanapin ang dahilan kung bakit mo ito napanaginipan. Minsan, ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng mga katangian na hindi mo pa alam. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng tore. Kapag nakakita ka ng tore sa iyong pagtulog, ito ay nagpapahiwatig na gagawa ka ng mga pagpipilian na magdadala sa iyo sa tagumpay. Ang spire ay kumakatawan sa tagumpay na iyong makakamit at ang buong istruktura ay isang larawan ng landas na dapat mong tahakin. Ipinapakita ng panaginip na ito na ginawa mo ang tamang pagpili at masisiyahan ka sa mga resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nasusunog na tore. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang nasusunog na tore, ito ay isang simbolo ng isang madilim na hinaharap. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pagdating ng isang bagay na hindi inaasahan. At ito ay may malaking masamang epekto. Magagawa mong maunawaan kung saan lilitaw ang maling sandali na ito. Kailangan mong subukang kilalanin ang mga palatandaan ng pang-araw-araw na buhay. Mayroon bang mali sa oras na ito? May pagkakataon kang ihanda ang iyong sarili para sa pagkilos at maiwasan ang isang kakilakilabot na mangyayari sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa isang tore. Kapag nasa tore ka, ipinapakita ng panaginip na ito na may idea kang kumilos. Ipinapakita nito na mayroon kang mahusay na pag-iisip upang magdala ng mga kasiyasiyang resulta. Sa makatuwid, kailangan mong isagawa ang iyong mga idea kahit na ang mungkahi ay tila walang kabuluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkahulog mula sa isang tore. Kapag nanaginip kang mahulog mula sa tore, ito ay hudyat ng babala para sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong piliin ang mga taong pinagkakatiwalaan mo dahil hindi lahat sa kanila ay may mabuting hangarin. Ang pangitain ay nagpapakita rin na dapat mong bigyan pansin ang iyong ginagawa at mga pagkakamali na maaaring maging sanhi ng iyong pagbagsak mula sa tore.
Ang iyong trabaho ay upang maiwasan ang pagbabahagi ng impormasyon sa mga taong hindi nagpapadala ng tiwala at transparency. Kung nakakita ka ng isang taong nahulog mula sa isang tore, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pagbagsak ng isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ang isang taong itinapon mula sa tore ay nagpapahiwatig na kailangan mong piliin ang taong mapagkakatiwalaan mo dahil may isang taong maaaring magtaksil sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang napakataas na tore. Ang isang tore na napakataas sa mga panaginip ay nagpapakita na nais mong makamit ang pinakamataas na bagay. Meron kang pagnanais na umunlad sa buhay at nasa isang magandang posisyon. Ang panaginip na ito ay nagpapalinaw sa iyong buhay. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay isang babala para sa iyo na planuhin ang iyong trabaho at gusto. Makakatulong kung nagsumikap ka para makamit ang gusto nila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gumuhong tore. Kapag nanaginip ka ng isang gumuhong tore, ito ay isang mensahe tungkol sa kung ano ang maaaring mangyari sa iyong buhay. Ang tore na gumuho ay sumisimbolo sa hindi magandang kaganapan na magaganap. Mali ang mga pagkakataon ng pagbabago at makakaranas ka ng mga paghihirap. Kung hindi iyon nangyari, maging handa upang maiwasan ang posibilidad na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nawawalang tore. Ang panaginip na ito ay nagdudulot ng lakas at dapat mong malaman kung ano ang kailangan mong gawin upang makakuha ng pinakamataas na resulta. Ang panaginip tungkol sa isang nawawalang tore ay nagpapahiwatig na maghahanap ka ng mahahalagang desisyon tulad ng sa trabaho. Kung ang sandaling ito ay lumitaw sa propesyonal na larangan, maaari nitong baguhin ang iyong buhay.